Hello guys, so magandang araw po sa ating lahat, no. Yan, so for today's video guys ay mag-update po tayo dito sa amin pong tanim na atsal. Yan, so ito po yung second batch namin guys na tanim. Yan, at sa hindi po nakasubaybay guys dito sa aking channel, no. So ang variety po nitong amin pong tanim na atsal, so ito po yung Emperor F1 ng East-West. Yan, so ang naka-transplant po dito guys ay ano po ito, isang lata po ng Emperor F1. Yan, itong second batch po namin. Yan, so bali titingnan po natin guys yung kanyang status sa ngayon. Yan, at kung kayo po ay baguhan pa lang dito sa aking channel, no, so huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at paki-click na rin po yung bell button para lagi po kayong updated sa atin po mga susunod na video tungkol dito sa pag-alaga po ng atsal. Yan, so bali ito na po siya guys. So vegetative stage. Yan, so mga maliliit pa lang to guys. So ang edad po nitong amin pong second batch guys ay 2 weeks na nakatransplant dito sa area. Yan, so ganito na po siya. So nakapaglagay na rin po kami dito guys ng isang beses po ng paglagay po ng pataba. Yan, so yung paglagay po namin ng pataba guys sa ganitong edad, so drenching po yung paglagay namin ng pataba ngayon. Yan, so ang ginagamit po namin dito guys na pataba ay yung Nitrabor po ng Yara, yung ginagamit po namin dito. So yung dosage naman guys sa ganitong edad na vegetative stage, so dito sa amin, so doon po sa 20 liters na tubig ay naglagay po kami ng isang lata po ng Nitrabor. Tapos tinutunaw po namin yun guys. At sa paglagay naman dito sa bawat puno, so sa isang puno ay isang lata rin po ng sardinas yung nilagay namin. So every week na po yun guys yung paglagay namin ng pataba sa ganitong edad.
Yan, so yung iba, ang ginagamit po nila ay urea. So maganda din po yun gamitin guys sa ganitong edad na vegetative stage. Yan, maganda din po yung urea. Pero dito sa akin guys, ang nakasanayan ko kasi dito sa ganitong edad ay Nitrabor lang ng Yara. Tapos ginagawa kong every week yung lagay ng pataba. Yan, so ito guys, so sa kanyang 2 weeks na naka-transplant dito sa area. So kung titingnan po natin guys, ay meron na po siyang mga side shoots, no. So nagsimula na po siya guys magkakaroon ng side shoots dito sa baba. Ayan, no. So ganito na po siya guys. So dito naman po sa kanyang dahon, so maganda naman yung kanyang dahon guys. Yan, parang makapal po yung kanyang dahon. Yan, so yung iba ay meron pong mga damo. So siguro next day po nito ay patanggalan ko po yan ng damo guys, para pag maglagay po tayo ng pataba, so yung mismo lang po na atsal yung kakain dun sa pataba na nilagay natin. So kapag madamo kasi yung pinakapuno ng ating tanim guys, so kapag maglagay po tayo ng pataba, so maaari po na kakain din po yung damo. So sayang yung pataba. Instead na maglagay tayo ng pataba para maganda po yung ating tanim, so maliliit po yung ating tanim guys, dahil yung damo po ay nakinabang din po siya sa pataba. Kaya mas maganda po na walang damo yung pinakapuno po ng ating tanim guys. Yan, so katulad po nito, so wala po siyang damo. So dito naman ay meron po siyang mga damo. Ayan o.
So yan lang po yung maibibigay kong update guys no dito sa aking second batch na tanim. Yan, so magkatabi lang po ito guys dun sa aming first batch na tanim no. At so bali yan lang po muna yung maibibigay kong update guys dito sa aking second batch po na tanim. Magkatabi lang po ito guys dun sa aming first batch no. So bukas po ay mag harvest po kami dyan. So yan na po yung second harvest namin guys.